ParkBay Pizza San Isidro 2.0 nagparaffle ng Trip to Baguio for 2 sa mismong araw ng kanilang anibersaryo. At dahil anniversary nila, nagpunta tayo para makisaya kasama sila Yawatox TV, Speed Motovlog at Patrick. At kapag ganitong may ganap, matik, food trip ang pinaka-highlight nito. <laughs> Joke lang po. Dinagsa nga ang unang taong anibersaryo ng ParkBay Pizza San Isidro 2.0 kung saan napakarami pa nilang pinaraffle sa araw na ito. At si Patrick nga ang nanalo sa Minute to Win It versus Criminology student from NC. Kikiw! Ngayong araw nga ang first anniversary ng ParkBay Pizza San Isidro 2.0. Kaya naman pupunta tayo ngayon doon para makiselebrate. Dinaanan nga muna namin itong si Speed Motovlog dito sa San Isidro. Pero naabutan namin na busy-busy siya sa paggawa ng sticker. Sipag yarn. Sa mga nais nga pala magpagawa dyan ng sticker, sumadya nga lang kayo dito kay Idol Nyox. Dito lang yan sa may San Isidro Isabela, malapit lang sa LTO. After how many years nga namin inantay si Speed Motovlog ay papunta na nga rin kami ng ParkBay San Isidro. Nadaanan na nga rin pala namin itong arko ng Rizal East Proper. At ilang saglit pa ay isang arko pa ang nadaanan namin. Nakarating na nga kami ng ParkBay San Isidro at nadatnan nga namin na napakaraming customer dito. Ngayon nga ang anniversary ng ParkBay Pizza San Isidro 2.0, kaya naman makikisaya tayo ngayong araw. Siyempre kapag ganitong ganap, isa ito talaga sa pinupuntahan ko. <laughs> Charot. Sino ba naman ang hindi mapapakain kapag ganito naman kasarap ang ihaharap sa'yo? Kaya mag-food trip muna tayo, mga katroops. After nga namin kumain, nagsimula na ang live party nila madam sa Facebook. Nagsimula na rin pala sila magpa-raffle para sa mga nakasali at bumili ng extra large pizza. Solid nga ang anniversary nila dahil dinagsa talaga ito ng maraming customer. Tatlo nga lang muna kami nila Patrick at ilang minuto pa ay dumating na rin itong si Idol Yawatox TV. Kaya naman buo na ang F4 ng Isabela. Eh, nyani. Mukhang kinabahan nga rin itong si Patrick dahil kapwa nga niya criminology ang kanyang mga katapat from NC sa Minute to Win It. Ilang saglit pa ay sinimulan na rin ang pakontes nila. Paunahan nga lang sila mag-ubos ng family size pizza in just 1 minute. At ang mananalo nga ay mabibigyan ng 500 pesos cash. At dahil hindi talaga kaya ubusin ng 1 minute, kaya naman nag-extend pa ng 2 minutes para ubusin ito. Si Patrick nga ang nanalo in just 3 minutes dahil mas marami nga ang naubos niyang pizza. Ngiting tagumpay nga itong si Patrick dahil lamang ito sa kalaban niya. Kaya shoutout na lang sa mga idol natin from Northeastern College na naka-duty sa San Isidro. Ang solid nga talaga ng ParkBay dahil naglabas na naman sila ng maraming pagkain. Okay lang dahil apat naman na kaming uubos nito. Kaya siguradong busog na naman ito mamaya. Congrats nga pala sa ParkBay Pizza San Isidro 2.0 dahil successful ang kanilang unang taong anibersaryo. Napakarami nyo na naman pong napasayang tao. Kaya deserve nyo ang napakaraming blessings. Kaya ka-troops, kung quality at legit na masarap ang hanap nyong pizza, huwag ka na magdalawang isip pa dahil sa ParkBay Pizza San Isidro 2.0 mo lang ito matitikman. Congrats po muli and happy first anniversary, ParkBay San Isidro 2.0. Kikiw!